Ayaw na naman nila maglong. Yung matatanda, matitigas ulo eh. Itong maliliit, nakalinya silang matatanda. Ay, ang titigas ng bumbunan. Dito na kami, tinatawag yung bata. Ayun na. Ayan na sila. Di ba dati doon sila nakatira? Andun. Patuyo na tubig, oh, pero may paparating daw tubig ngayon. Kaya pinalikas sila. Dito sila lumipat sa mataas. Ayan, oh. Nagdala lang sila ng ano dyan, mga katre. Pakita kay katre. Ganyan lang higaan, papag. Nagdala sila higaan. Hanggang dun yan, oh. Diyan sila natutulog. Hello. <laughs> Ito naman palang kausap ng bayaw ko. Kung natatandaan nyo dati na namigay kami ng pagkain, sumakay kami ng bangka. O siya yung babaeng kasama namin dati. May sinasabi siya sa bayaw ko na heart patient daw. Hindi ko alam kung sino, kung siya ba o yung bata yung sinasabi niya. Eto, dala namin pambata.
I have a heart patient.
Ha?
I have problem with heart.
Line karo, line karo.
एक एक करके और आराम line सबको
Ha? Ito binibigay namin sa bata. Yung laman ng binibigay namin, ito. Line karo, line karo.
बड़े इस तरह हमारे बच्चों को दे दो, बड़ों को खा रहे हैं, बड़ों की चीज है। पहले बच्चे आ जाएं, बड़े।
Ayan na, nakaline na sila ah. Slowly, slowly. Wait, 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 slowly.
Line सबको मिलेंगे यार।
Nasisira yung linya. Ayaw na naman nila maglong. Yung matatanda, matitigas ulo eh. Itong maliliit, nakalinya silang matatanda. Ay, ang titigas ng bumbunan.
Ayaw nilang pumila. Magbahay-bahay na lang daw. Ayan. Magsimula dun sa dulo, sa tent. Dito kami sa gilid ng highway. Ayaw talaga nilang pumila. Hindi nila alam yung pila talaga. Kaya ganito na lang. Ayan. Bahay-bahay. Bahay-bahay. Kahirap ng daan. Eh. Tren eh. Daanan ng tren. Riles. Tren daw, tren. Madadapa naman ako dito. Simula tayo sa dulo. Ano na kami, pwesto-pwesto, pero dumog pa rin. Kaya ano natin, ganyan talaga sila. Tayo na mag-adjust, ha? Tayo na mag-adjust. Ayan, dyan lang sila natutulog, ha? Ganito lang, sa papag. Ala ng bubong. Ala ng bubong, papag lang. Ayan, o. Pati kambing, andito. Diyan lang sila natutulog.
ओए हाजी
Yung iba kasi,
देख को डू खेने तन सारे को
kagulo, ano? Ito mga gamit nila. Yan, nilikas. Washing machine. Gumagana pa kaya ito?
Para silang mga nag-aaway, ano? Pero hindi. Ganyan lang talaga sila mag-usap. Parang mga galit, pero hindi naman. Normal na lang sa kanila yan. Yung kung mag-usap sila, akala mo sila magkakalayo, <laughs> kailangan sumigaw. Sa mga nagtatanong pala, hindi ba sila tinutulungan ng government? Nung palang tumaas yung baha ulit dyan, nung dumating yung malakas na tubig galing sa ilog, ay may mga dumating dyan na from government. May mga rescuer dyan. Tapos, three times a day, merong nagsusupply sa kanila ng pagkain nila. Halos 2 months siguro silang titira dyan. Kasi nga, yung mga bahay nila ay nasira. Yung iba, natangay ng tubig. Yung iba naman, nagpuro putik. Ipapagawa din ng government nila yung mga bahay nila. Tapos, hangga't hindi gawa yung bahay nila, kunwari, inabot ng 2 buwan bago matapos. 2 buwan silang bibigyan ng libreng pagkain. Umaga, tanghali, gabi, o kahusay, ano? Pero itong time na namimigay kami, wala pa sa kanila nagbibigay ng pagkain. Kinabukasan nga niyan ay bumalik pa bayaw ko dyan. Kasamahan niya yung asawa ng kapatid niya. Namigay uli sila dyan ng pagkain. Kaso hindi na ako sumama kasi sa kanila naman yun. Eh, hindi na ako nakipag-video-video pa. At ayan nga, natapos na rin kami. Andito na kami sa dulo. Pero ang dami pa rin nanghihingi. Ano? Pero nabigyan na yung mga yan. Siguro yung iba gusto na lang umulit. Tawa pa ako ng tawa dito kasi nga namimigay ulit kami para sa mga bata. Eh, itong nakahubad na malaki, ayan, humihingi ulit. Sabi ng bayaw ko, "Nabigyan ka na kanina yan." <laughs> Nakagulo na naman sila. Nadaanan din pala namin to. Iilan nga lang sila dyan. Siguro isang pamilya lang yan. Kaya ayan, binigyan na rin namin sila ng biryani. Tapos, biscuit, juice, candy para sa bata. Saka isang Lay's pala. Bumalik pala uli kami dun sa pinagbigyan namin kanina. Kasi nga, di ba, biryani pinamimigay namin. Eh, may kasamang raita yan. Nakalimutan namin ibigay. Yung raita pala, yogurt yun na may sibuyas, kung ano-ano pa. Masarap itambal yun sa biryani.